Solid mga men. Woo!
Million, million.
Solid oh.
So yun nga mga paps, ito magtitimpla tayo ng Milo at syempre pupunta tayo sa Biak ng Bato kasama natin ng Adventure Kabalen. At syempre kung walang pandesal hindi masaya yung kape natin. Ito nga mga idol, ayan, ito na sila, magtitimplahan na rin ng kapehan. At syempre yung iba kasabay natin nagtimpla, yan nga pala si Boss Jigs. Ayan o, shoutout shoutout kay Boss Jigs, ayan, busy busy. At so yun nga mga paps, flex natin itong ating ininom. At syempre nandito nga pala tayo ngayon sa Malolos, Bulacan, ang isang branch ng Rebzilla. Ayan, syempre kung pamilyar kayo dito mga boss, ayan, punta na kayo dito, marami tayong discount. Sheesh! Ito nga mga idol, ayan yung building at syempre ito, nakapag-rides na kami dahil yari na kami mag-almusal. Ayan nga mga paps, ayan, tinutunton na namin yung daan papunta sa Biak na Bato. At syempre excited kami makapunta doon sa Biak na Bato mga idol. At syempre ayun nga, nakapag-touchdown na kami sa barangay Biak na Bato. At ito nga mga idol, sobrang lapit na lang namin dito. Ito nga pala yung mga daan niya mga boss pagka gusto niyo pumunta. Nandyan yung mga map niya kung ano-ano yung mga pwede niyong puntahan. At syempre may kasama dapat tayong tour guide dyan. Sheesh!
So yun mga idol, nandito na kami sa Biak na Bato. Kaya kasama namin na tour guide si Ma'am Lorena. Siyempre kasama namin dito is yung Adventure Kabalen. Ayan yung Adventure Kabalen. Tapos ayan, may ilog dito mga bossing. At siyempre meron dyan makikita mga souvenir. Ayan. Takatakatak. Medyo malabo lang yung tubig kasi nag-uulan. Siguro kung takot ka sa ano sa kung takot ka sa heights, di ka pwede dito kasi lumulundo-lundo. Ayan sila. So ito na nga pala yung iba natin kasama, yan si Boss Jigs. Tapos dito mga idol, meron statue ni Emilio Aguinaldo. At siyempre dito para meron siyang konting maliit na sightseeing. Kaya medyo maganda rin talaga dito. Abangan nyo pa ibang mga mabibidyoan natin. Ito mga idol, yung sa taas, meron siyang museum. Yun, no? Bali, ang ganda. Ay, ah. Modern, modern material. Yun. Ah, talagang matagal na pala yun, ano? Hinbote ng gin. <laughs>
Yeah, sayang hindi tayo papasok sa mga ano.
No?
Alam mo yung mga cave?
Tas, ito yung mga cave niya, sir, oh.
Yung mga cave. Oo, yun, may may isang cave dyan daw na doon nagmisa pa yung ano, ah nung mga no, yung nung mga panahon ng Katipunero, di ba? Diyan sila nagtatago.
Hmm? Mga idol, bali dito sa Biak na Bato, nung pag-aalis daw ni Emilio Aguinaldo sa Cavite, dito naman siya lumipat ngayon sa ano, Bulacan, ayun nga. Meron daw cave dito si Emilio Aguinaldo, kaso nga lang may tubig, kaya hindi mapupuntahan. Ito nga mga paps, nandito na kami sa may bandang kabundukan. Ayan. Yung mga, bawal pala dito yung naka-heels, no, Ming? Ah, ayan. <laughs> Mahirap yung daan, lalo na pagkagaling ulan, madulas. Ayan yung iba natin kasama na sa likod. Tapos yung mga adventure kabalen nandun pa sa may, ano, sa may museum. Ayan, si Sir pala yung kasama natin.
Okay.
Kaya may dala silang dala.
Ano masasabi mo mo?
Para inumin nila.
Ayun.
Pwede mainom yun.
Nagsisisi po ako sa hilis ko.
Kain.
<laughs>
Itong papasukin ng turista, syempre. Paano kung maiinom?
Madumi
Maputok naman.
Madudumi naman.
Hindi naman to.
G, tara na!
G, G, Jigs, G, Jigs. Come on.
G-Jigs! G-Jigs!
So yung mga idol, dito kami sa may Pahingahan Cave. Ayan o. Ang lupet.
Sheesh! Ah, ito yung pahingahan.
Pahingahan Cave.
<laughs>
Ate, paano kami makaya- makakapagpahinga dito?
<laughs> Basa eh.
Walang upuan, tanging mga katipunero lamang yung nakakagawa nun.
Ha?
Ah, Katipunero.
Okay. Kapitan lang talaga pwede.
Ayan. Kamusta ka dito mga kasama natin? Ano, pupo na tayo.
Ah, oh.
Katipunero tayo eh. Ito, naunahan na tayo.
Balhak po kami.
Kat Katipunero.
Kasama po kami sa hook.
Oh!
Hook.
Para. So, syempre.
Pwede po. Ah, uh, parang wala na.
Katipunero, upo tayo. Katipunero lang daw yung makakaupo eh.
Sige.
So, solid talaga dito mga idol. Oh. Kung makikita nyo tong cave oh. Boy, may tagos pala doon eh, boy.
Oh.
Tagos pala doon, oh.
Kaputing.
Katipunero.
Kaputing.
Guys, sobrang solid.
Ka, kati, kati po.
Katipunero.
Ka,
Sobrang solid dito mga idol. Oh. You know, solid dito mga idol. Ito. Meron pa dito magandang cave mga paps. Ito. Solid, oh. Solid na solid mga idol. Talagang malulula ka na lang din. Pero napakaganda niya. Oh.
Solid dito, mga idol, sa Biak na Bato? Sa may Bulacan lang to. Ayan, may daan dyan, oh. Kaso nandito sila, boss. Sila, boss. Siyempre, ingat-ingat sa daan dito. Kasi ngayon, umulan dito bago kayo pumunta kaya madulas. Ayan ang mga idol. Sobrang solid talaga.
Uh, broken. Kunwari broken.
Ayan o. Wow.
Bali, babalik.
Napaka-solid.
Bahala ka na, sir, mamili, oh.
Yan, kunwari broken.
Ma- solid mga men.
Dami yan.
Woo!
Million, million. Alas sais kapag lumabas yan.
Solid.
Dami yan. Dito pala yung mga pan.
Ayan. Ayan mga idol oh. Solid men.
Isa pa, boss, gitna ka ng konti.
So yung mga idol, mga paps, dito naman kami ngayon.
Isa pa, ay, diyan ka, diyan.
Sa may hanging bridge din to. At syempre doon kami galing kanina. Ngayon dito kami nila boss. Ayan si Boss Reb. Ayan. Nabayan na lang namin sila Boss Jigs. Tapos si Bat. Saan tayo pupunta, boss?
Doon sa kuweba.
Sa kuweba. Bali ayun, lalapit tayo sa pinaka-kuweba ng Paniki. Ayan. Tapos ayun yung tour guide natin. Shout out, shout out. Ayun yung mga hinihintay natin. Sila Mingming. Sila Jigs, ayan. Sila G, sila Father, ayan oh. Solid oh. Nature na nature talaga. Adventure to. Ayan si Boss Jigs. Yun. Ah, kaya pala, ano. Apakaangas. Si Boss Jigs lang sa kalam oh. Doon tayo galing kanina. Ayan na sila. Nasa baba na. Mm-hmm. Ayan si Boss Jigs. Diyan kami dumaan kanina. Solid. Ayan si Jigs din na makaakyat. Kasi sir. Ando. Tanda na ng puno na yan oh. May shopee, may shopee pa din. <laughs> Whew.
So yun na mga idol, Bahay Paniki, side entrance, rear entrance.
Yung kung ano yung binalikan ay dinano natin, yun pa rin.
Ayun.
Naiwan ka dyan, no? Doon na kami sa kabilang mundo.
Ayan sila boss.
Wow, ingatan ko.
Dex naman, hindi ako bubukas na, Dex.
Hindi tayo kaya
Boss Jigs, oh. <laughs> Kapo na.
Mga slide din yun eh.
Tama ako dito para pag nag-slide ako, may gugulong ako.
Yata yung bato ni Noah eh.
Wala bang zipline?
Kanina, nakauna ako, delikado. Boy, may ginto daw dyan eh.
May ginto.
Uh, grabe!
Ay!
Ano?
Grabe, grabe. Dahan-dahan, guys. Woo. Oh, ganda nga, men. Ayun oh, guys, oh. Solid.
Uy, ang ganda.
Boy, boy. Solid, boy. Solid.
Tama yan dito yung daan, pabalik. Oo. Tama yung paiwan na ako.
Ngayon nagsisisi si Gigi. Dapat na nagpaiwan na siya.
Ah, hawakan mo dyan, saglit.
Woo! Nakadaan na kami sa medyo masikip. Solid, okay. Mm. Woo!
Ayan, napakasulit ba?
May, nga masabi mo?
Hindi ko naman siguro ikamamatay to.
<laughs> Father, ikaw.
Ang ano, yung, yung breakfast natin, yung yung pandesal, wala na.
Wala na. Ubus na.
Pati yung kape. Ito na yung kape.
<laughs> Lumalabas na.
Pero sulit, sulit guys, sulit.
Solid.
Oo, ang ganda.
Oh. Papasok na kami.
Oo. So, kasama pa rin natin si
Woo! Guys, oh. Wow!
Ayun yung mga paniki oh boy. Ayun oh, paniki. Ayan yung nakikita nyo na yung mga paniki yan. Ayun sila oh. Tingnan naman. Solid oh. Ayun yung mga paniki. Dami nila. Solid mga boss. Kaya kung gusto nyo magpunta rito, ayan. Search nyo lang, uh, Biak na Bato, ayan. Yung mga pinuntahan namin na to, mapupuntahan nyo. Bali, i-guide kayo ng mga tour guide dito, kaya ayan. Salamat sa mga manonood ng video natin. Sheesh! Dito mo masasabi na adventure talaga. Dahil napaka-solid na mga uh, nangyari. Sabihin natin mahirap pero enjoy naman. Kaya nga tinawag na adventure. Ayan, shoutout shoutout sa mga tropa natin dyan. So yun nga mga bossing. Ayan. Tapos na namin. <laughs> Ah, ayun yung gwapo. Ayun nga. At natapos din namin ang Biak na Bato Cave Tres.
Parang, parang di ka na makalakad na diretso ka.
Yari na kami.
Ka, honor slide.
Enjoy.
Hindi nyo nakuha nag-slide si Boss Jeff eh.
Woo.
Ay, iba pa yun kanina. Ay, seryoso?
Sarap.
Oh, gwapo pa?
Ano sir?
Ayos.
Ayos. Guwapo.